So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Maaga pa tayo lulusong ngayon. Oras natin ay pasado alas 6 pa lang ng umaga. Try tayo ngayon mamana sa umaga kung may sampa. Bali dito lang tayo sa may Napla. Hindi muna tayo dadayo kasi medyo madalang din sa ibang lugar kasi si Idol GP dumayo sa ibang lugar. Wala daw. Madalang <laughs> din daw sabi ni Idol GP doon sa pinamanaan nila. Di siya nakadilin siya. So try tayo dito. Di muna sama sa atin si Idol GP. So ayun mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Medyo high tide ngayon. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. At maging safe yung dive natin. Ay, thank you Lord. Salamat Lord. Kapala tayo ng lapu-lapu. Lupa. Kaso di natin nakuha ng video na stone shot natin. Hindi ko kasi nakakala na may luba.
Nandito sa sala, sa mababaw. Tumatago pa lang dyan sa kapal ng bato. Pagkatapat ko, <laughs> dahan-dahan siya bumaba papunta doon. Tiniro ko na, di ko na inupin yung camera. Ay, salamat Lord. Malaki na. Ayun na. Pinabulan ko na lang to kaya mapapansin nyo, ayan na, hindi tumagos yung ano natin, flapper. Distansyado na kasi. Thank you Lord. First time natin dyan makaano, makapana dyan. Salamat Lord. Ayun o, pinabulan ko na lang. Buti na lang at hindi mabilis yung langoy niya. Thank you. Para sa atin talaga to, napakadalang. Papansin nyo, doon tayo lumusong. Halos maikot na natin yung napla. Ngayon lang tayo nakakalabit, nakapana. Thank you Lord.
Oh, thank you Lord. Dagdag tayo ng tribali. Oh, salamat, bumalik. Ay, salamat Lord. Bumalik din. Nadala natin sa piskol. Pinahawakan na natin kasi yung ano natin flapper, madali itong tumiklop kasi yan na. Malapit na masira. Puputol na yan. Baka ngayon dumating yung ano parcel natin. Grabe, tagal dumating yung parcel natin. Mahigit 2 linggo na. Simula nung ihinulog ni Sir Didop, pinakita sa akin yung resibo sa LBC. 2 linggo na. Tumawag na ngayon daw ano yung parcel idadating, ihatid sa bahay. So, thank you. May tribali na tayo, nakadagdag na tayo, dalawang isda na.
Ay, thank you Lord. Buti lang at lumapit. Karagdag tayo ng ilak. Ano, yung kala ko di natin mapana. Buti lang di tayo muna nag-resurface kasi papasok sa butas pag nag-resurface pa tayo. Yes, thank you Lord. Dito na tayo sa may ano, tapat na. Naikot na natin yung lapla. Ito yung pangatlong isda natin. Salamat. So, thank you Lord. Nakadagdag tayo ng bulgan to tawagin dito sa amin sa Borongan. Tawag naman niya Idol Rapi Spearfishing, matang pusa. Sa pandagdag pang ulam. Salamat.
Ay, thank you Lord. Parang na naman tayo ng ano, tribali, kaso di rin natin nakuha ito ng video. Ano, video. Bilaan ang pangyayari, sinundan na lang natin kaya tinira. Dumaan sa dito, tapos pumasok dyan sa may biak. And thank you Lord. Ay, salamat Lord. Pasensya na kayo mga idol. May mga isda tayong hindi natin nakukunan ng video. May time kasi mga idol na biglaan yung mga pangyayari. Sa kagustuhan natin mahuli yung isda, pinapana na natin. Biglaan to. Nakita ko kasi pumasok kaya sinundan ko na. Di ko na ginawang i-open yung camera kasi minsan malakas yung tunog ng camera natin. Pag open, kumakaripas yung isda. Yun, salamat Lord. So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Inuwi na rin tayo. Thanks God sa biyaya. Salamat at nakahuli rin tayo. Dito na tayo, malapit na tayo sa may uwian. Naiikot na natin yung Napla, yung isla ng Napla. Salamat. Kala ko hindi tayo makakahuli ng ganito. Yun, thank you Lord. Salamat. Kung kailan pauwi na tayo, saka na tayo nakahuli. So yun mga idol, antabay na lang sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Bali ito na yung mga nahuli natin. Nakahuli tayo na ng 5 piraso. Yun, thanks God at nabiyayaan tayo ngayon. Salamat. Akala ko hindi tayo makakahuli ngayon kasi halos maikot na natin yung Napla. Buti na lang at ito yung unang napana natin. Pasensya na kayo mga idol. Humingi po ako ng sorry sa inyong lahat. Kung yung mga isda natin, yung iba hindi natin natukunan talaga ng akto sa pagpana. May time talaga na
Sa kagustuhan natin mapana, tinitira na natin. May mga pagkakataon na biglaan yung mga pangyayari sa pagsusulpot ng isda, gaya po nito. Salamat. Nasa mababaw lang to. Siguro mahigit isang di pa lang. Nandyan sa nakapandong na bato. Ilang beses na ako dyan na sumisilip dyan sa malapit na biak kaso walang laman. Kaya tatawid lang sana ako. Pagkatapat natin, <laughs> lumabas to. Bagong salta ito, mga idol, kasi halata naman. Iba kasi yung dating pag bagong salta, maamo. Dahan-dahan lang siya na papasok doon sa butas na malaki. Doon ko na napana, nasundan ko, pinahabulan. Salamat na stone shot natin. <laughs> Hindi tumagos yung flapper natin. Tapos itong ano din natin, itong isang trevally natin, ito yung panghuli. Ganun din yung nangyari. Di rin natin nakuha ng video. Biglaan din. Salamat. Ano natin katimbangan. Kiloyin natin. Malaki-laki na to. Mahigit 3 kilo siguro to. Mabigat. Mahigit 3 kilo nga. Ayan. 3.7, <laughs> 3.25. Ano ba naman? 3.25, mga idol. Salamat. Minsan talaga, mga idol, nakakatagpo tayo ng malaking isda kaso di natin napapana. Pinag-iwanan tayo sa kagustuhan na makuha natin ng video. Kaya nakakapanghinayang din. Kaya yung ginagawa natin ngayon, pinapana na lang natin agad. Yon, 1.5 yung isang trevally natin. Ito yung huling napana natin. Ito naman yung isa. Buti at lumapit to nung nag-fish call tayo. 1 kilo. Bali, kiloyin natin yung mga pambenta natin. Ito. Yun, 2.5. 2.5. Tapos ito naman, 3.25. Bali, may kabuuan tayo na pambenta na 5.75, mga idol. Ito naman yung pang-ulam natin. Ito, buti at <laughs> hindi muna tayo nag-resurface. <laughs> Yun. Malapit na mag-1 kilo. 0.8. Sama na natin itong bulgan kung tawagin dito sa amin. Ito yung pangulam natin, mahigit 1 kilo. Ayos na rin to. Salamat sa biyaya. Yung thanks God at napakalaking tulong nito.
So ayan mga idol, bali sa kabuuhan, may nahuli po tayong mahigit 6 na kilo natin. Tapos dito, yung pagbenta natin, 200 po yung kilo. Mga ganitong klaseng isda. 5.75 times 200, meron din tayo yung 1,150. Napakalaking blessing na mga idol, malaking tulong na sa pang-araw-araw na gastusin natin. Yun, maraming salamat. So, yun, maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin. Thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta, mga idol.